Pinakauling pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, muling kinundena ng mga senador. Muling nakiisa ang mga senador sa pagkondena sa pinakauling insidente ng pambubuli ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng pangharas ng China Coast Guard sa B R P Sindangan ng Philippine Coast Guard at ang pambobomba ng tubig sa B R P Cabra, Unay sa May one at M L Kalayaan. Ayon kay Senador J B Ejercito, sumusobra na ang China sa ginagawang panghimasok sa West Philippine Sea. Bahagi umano ito ng naisin nilang kamkamin ang mga teritoryo ng Pilipinas. Dapat nang matigil ang ganitong gawain ng China at maputol ang kanilang panaginip na sa kanila ang West Philippine Sea. Sa kabila nito ay dapat pa rin committed ang Pilipinas na maresolba ang usapin sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng mapayapang paraan alinsunod sa United Nations Convention of the Law of the Sea o UNCLOS. Muling nagbigay pugay si Ejercito sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa pagtindig at pagpapakita ng tapang sa gitna ng panganib. Hinimok nito ang pamahalaan na ipursige na ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines upang mapalakas ang ating defense posture. Giit naman ng kanyang kapatid na si Senador Jinggoy Estrada, kailanman ay hindi naging banta sa China ang mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng rotation at resupply o RORE mission sa Ayungin Shoal. Muli itong nanawagan sa China na respetuhin ang international maritime law sa usapin ng West Philippine Sea. Para naman kay Senador Grace Poe, hindi dapat palampasin pa ang muling pangharas ng China sa ating mga barko. Giit ni Poe, legal ang paglalayag ng ating mga barko at walang dayuhan na dapat nakikialam sa kanila. Muli din itong nanawagan na dapat ay manaig ang international law sa usapin ng South China Sea. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas, Sama-sama tayo, Pilipino.